Ewan ko. Pero ang sabi rito, ipangangaral ang ebanghelyo ng kaharian sa buong sanglibutan bilang patotoo sa lahat ng bansa kung magkagayon ang kasunod, darating na ang wakas. Pahanda na ba kayo?
Kasi nagpapasalamat po ako ng marami na kapatid na po ako ngayon ng Iglesia ni Cristo at talagang it really transformed my spirit. And when you are transformed inside, everything will just fall into place. Eh. Yung kasipagan, dumarating na yan sa'yo. Yung sense of responsibility, dumarating na yung mga priorities sa buhay, naiiba.
Ang isa pang itinakda ng Diyos, pag nakita ng Diyos ayos na. Hindi naman sinasabi ng Diyos na maaakit natin ang lahat ng bansa. Ang sabi rito, ipangangaral ang ebanghelyo ng kaharian bilang patotoo. Kaya kayo at ang iba pang mga kapatid kung saan-saan nakarating sa lahat ng panig ng mundo, hinihimok namin. Ipangaral ninyo. Imisyon ninyo ang iglesia. Kaya tanggapin nila, kaya hindi. Sabihin ninyo kung anong tunay na kaligtasan. Sabihin ninyo kung alin talaga ang kaparaanan sa kaligtasan, ang tunay na iglesia ni Cristo. Tanggapin nila at hindi, nakapagpatotoo kayo. Darating na si Kristo.